Guys, pupunta ako ng generic pharmacy. Bibili ko ng gamot. Ayan. Ito po ang aming bayan dito sa Baao. Ayan, naglalakad na ako papuntang pharmacy. Ayan, mga tricycle. Ayan, guys. Ayan, punta akong pharmacy. Ang daming tao kasi hapon na. Ayan. Guys, mga tricycle. Ayan, dito na ako sa generic pharmacy. Guys, kaganapan sa Baao. Guys. Ayan, George Barlin. Ayan, George Barlin. Dito na ako sa pharmacy.
Losartan. fifty.
Mabakal. Ah, ano ang tawag dito?
Ano po?
Lagundi.
Tatlo.
Tablet?
Tulo sana.
Syrup pang adult.
Pang-adult?
Ah.
eighty-two po. Ay, pang-adult.
Yung malaki.
six hundred, ano?
Tulo.
one four three.
Magkano yun? one forty.
one four three po.
Okay.
Ah, four fifty. Pero sulfat.
one forty.
Una lang. Tulo sana. Tulong losartan. fifty milligram.
Salamat. Ayan guys. Nakaano kasi yung ano ko, yung lights. Ayan. Ayan, George Berlin. Ayan. Pauwi na ako. Pauwi na. Bye muna mga kaloka.
Kawawa naman si kuya. Bibigyan ko nga to ng ano, pang... Ay, wala na pala akong sukli. Barya na lang. Kuya. Ay, doon na kaya ako kuha. Oh, pasensya ka na barya ko. Ah, salamat. Kuya, pasensya na. Dito kaya ka na sim kuha. Kasada sana. Salamat. Bye muna mga kaloka. <laughs> Yung kumpare kong gwapo. Ayan. Yeah. Say hi! Magkaway ka naman. Pogi. Bye! Ayan mga kaloka. Mabay mo na sa YouTube na ika. <laughs> Bye-bye! Ayan, pauwi na ako. <laughs> Kala nagbibiro ako, nagbablog. <laughs> Ay, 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 ay. Ayan, mga kaloka, pauwi na po. Kakaloka pag ang daming mong kilala, Diyos ko. <laughs> Ay, nawa ko kay kuya. Sayang yung barya ko lang kasi ano ko konti eh. Oo. Ayan, pauwi na ako. <laughs> Pag ang dami mong kilala, grabe. Bye, ayan. Pauwi na ako, mga kaloka. Ayan. <laughs> Ayan, nakabili na ako ng gamot. Ayan. Ayan, guys. Galing akong generic pharmacy. Ayan. Bye muna mga kaloka. Bye-bye.